Ayan, nandito na naman kami sa dagat.
Huwag ka pumunta dyan. Huwag ka punta dyan.
Oh, ayun, nangahabol ng pusa. Gusto raw niya ng pusa.
Doon, doon, doon ka.
Hindi naman po pwedeng mag-alaga.
Ayaw nga, eh, eh, ayaw sa iyo.
Mm.
Ang gagawin natin?
Hindi ka daw kasi cat lover.
<laughs>
Ayaw sa iyo, lumalay.
Ah.
Ay! Bastos ka na.
<laughs> Tumalon. Talunan yan, talunan. Oh. Ayan. Nangungulit.
Tatalon na naman yan. Tatalon, itatalon ganyan, no?
Mm, mm.
Huwag mong ganyan. Yan.
<laughs> Oh, ay ngayon. Mm. Gustong gusto ng pusa. Hindi naman pwede mag-alaga ng pusa. Ayan, ang ganda ng paligid, oh. Maliwanag pa. Mamaya, madilim na yan.
No, okay lang na.
Oh.
Nung mainit yan, nakasarap.
Diba?
Sarap talaga.
Akala ko yung ano, sinahawsaw sa nyog.
Yan.
Hindi.
Ang aming paligid.
Ano, yan na naman yon, inangit yon.
Wala na yung palaruan ni Totoy na sana paglalaruan niya.
Hindi siya basa, hindi siya ano, tama lang.
Mm, wala na.
Pero malagkit daw.
Mm.
Sarap sana yung kamuting kahoy, no? Mahal kasi. Kamuting
Uy, tama na, Toy. Ibuhat
Ayan, oh. Ah.
Lamig.
Nana, malis na. So, dito tayo. Oh, ayan, oh. Doon kami dati nakapwesto sa banda doon.
Mali sila eh. Dapat sila, naglagay sila dito sa banda.
Kaso, meron nakapwesto kaya dito na kami. Medyo maluwag.
Dito lang, ang layo eh.
Mm.
Dito lang ba sila maglagay? Kahit sabihin mo magbayad na lang, no?
Ba. Ayan, papadilim na, guys. Papadilim na.
Ay, ito ba? Pwede na ah.
Ah, ayan yung isa.
Pwede magano yung babae at lalaki, di ba?
Aray.
Ayaw nga sa iyo.
Ayo anak sa iyo eh. Anong gagawin? Mm. Nagdumi ka na diyan.
Anong lasa ng ano, nung kangkong?
Oh.
Tikman mo? Ha?
Mm.
Ano, ah, linagyan ko alamang.
Wala na. Oh.
Alamang yun, hindi.
Mamaya, lalapit yung pag kumain ka. Lalapit. Mamaya. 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 Ah, pag kumain ka, lalapit. Oo, oo. Mm-mm. Punas mo.
Gininaw yung matang baba.
Oh, ayan.
Ang daming bata doon na naglalaro. Kaso wala na yung palaruan dyan. Nakalagay yung, pwe-, yung ano, pwe-, palaruan last time. Tinanggal na nila. Siguro walang naglalarong bata. Kaya ganoon.
Mm.
Ah, ah. Linisin mo, pagpagin mo. Pagpagin mo. Mm. So, ang aming pagkain for today, meron kaming popcorn. Ayun, popcorn.
Wag. Ay, kala ko.
Meron kaming uh, suman. Suman, buti may natira pa. Ayan. Isang kilong malagkit, i ilang piraso na lang ang natira. Kasi kinain na ng kinain kahapon. Mm, tapos, meron kami dito, ayan, okoy. Okoy na kangkong. Kulitis.
Kangkong.
Ah, kangkong daw, sorry.
Kulitis? <laughs> May kulitis mo dito.
Ma, may kulitis man dito. Ah, tapos, meron kaming, ah, ano dyan, ah, fried rice.
Pusa na to eh.
At tapos, ano pa ba? Did, uh, adobong uh, manok na may patatas. Mm.
Ayaw nga sa'yo, eh, kahit lapitan mo, ayaw sa'yo, lumalayo sa'yo.
Ayan. Oh, ayan na naman. Oh. Ano, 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 ano? Ano? Ito? Ha, ganon? Ganon?
Pakainin daw siya. Ano, papakainin mo
Ah?
Hindi yan
Ha?
bago ano?
kakain.
Kakain daw yung pusa, pakakainin niya. Siya nga, hindi pa kumakain. Ah, kagagaling lang sa sakit nito eh.
Nag nangisda siguro yung mga yun.
Gagaling lang niya sa sakit.
Yung bot na yon.
Ah, ayan. Lalapitan na naman.
Masarap yung ano, bagong huli, tapos iluto mo.
Ah.
Tamis, no?
Prito. Prito.
Tabas.
Lalapitan na naman.
Nagpupunta kami ng Pahiliari.
Kaso lumalayo naman ang pusa sa kanya.
Yun ang daming tilapia manang.
Oh?
Hmm.
Sobrang ang, ang lalaki na siguro mga ganyan oh.
Gustong gusto niya ng pusa, talagang hindi pwede.
Binibinta? Hindi, andun lang, pangalangoy-langoy.
Baka magkaroon ng uh,
Ah.
Tapos ang daming mga talaba.
asma, mabarahan ang kanyang uh, puso ng mga balahibo, alam niyo naman na.
Kasi low tide no, ang daming talaba. Pwede
Oh.
Kung pwede lang bumaba nun eh.
Ah, ah, mm, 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 mm. Galing, ano? Yan. Naghihintay na, naghihintay na ng pagkain yung pusa na yan eh. Naghihintay na ng pagkain.
Ning pagod ka na, doon ka na.
Oh. Yes po. Ano? Oh, bakit magmumurit ka? <laughs> Ayaw sa'yo ng pusa.
Ano ba yung sinangag dyan? Ay, fried rice.
Ayun, ano mo? Ning, kamo.
Basurahan.
Fried rice yun. Hindi ka manghingi ng plastic na ano, isa.
Mm-mm. Yan, tignan mo. Hindi siya, hindi kami maliligo ngayon. Hindi siya maliligo kasi kagagaling nga lang sa sakit. Ayan. Mm.
I-ano mo na dito yan, mother, oh.
Naggapang-gapang na naman. Ah. Oh, ayan yung isa, oh. Habol ng habol sa pusa. Ayaw naman siyang pansinin ng pusa.
Imawi mo para hindi na.
Mm.
Ay, sumangang. Ay, kapit pala. Putik ng pusa ka, lumayas na dito, oy. Mm.
Ah, kape. Kuhanan mo na. Kuhanan mo na siya. Oh, kuhanan mo. Kuhanan mo.
Chay, ay kape sa'yo, no?
Ilang cup? Ay, ilang... Ayan.
Oh. Suman namin.
Namin na.
Ano? Nangangati yung kanyang, ano, kanyang batok. Yung pinagkakakamot niya nung siya ay may sakit.
Ow!
So, sugat. Nagsugat na nagsugat.
My leg! Oh, my leg!
So, patuyo na. Nangangati ngayon. Ah, ayun na. Ayun o, picturean mo, oh. Ah, gaganon siya, oh.
Oh, kape, kape, eh, kape.
Like five more minutes. Five minutes.
Kukuhanan daw ng video yung pusa.
Ang galing mo makasabon.
Okay.
Ito, yung basurahan.
Ah, help!
Tanong mo, oy. May hawakan naman siya.
Alanganin pa yun, ma'am.
Ha?
Alanganin niya.
Hindi, ah.
Tinawat-tuwaran na yung pusa.
Dalawa yung ano niya. Manang, manang, yung pusa, manang.
Ayaw nga sa iyo eh. Pinipilit eh. Oh.
Wala ka.
Cheers!
Ang cute nito. Cheers! Ninakaw ko lang yan.
Oh, huwag mo bibidyo to, ma. Ebidensya.
Ang dami kasi eh.
Ah.
Kaya, kaya sabi ko, mingi na lang ako.
Ming, ano ba, Ming?
Ay, mi, kinuha ko lang yun.
Pagod ka na.
Ayan oh, kinuhanan ko na. Asa na? Ayan ah. Oh. Wala na, lumayas na oh. Ayun na oh. Ay, paa mo. Ay, kinakabaluktot. Oh. Ayan, maganda kuha ko ah. Ay, kaganda ng kuha ko. No. Diba? Ganda.
Suman na ito. Kain mo.
Ang layo naman ng camera mo, mother.
Layo ba?
Hmm. Isum, isuman ka sa kaya.
Ma, malamig na ang kape mo, ma.
Kape tayo at suman. Ito na lang yung natira sa aming suman.
Sarap to sa umaga, eh, no?
Yan nga ang kinain ko kanya. Pa. Si Marvin yan din ang inalmusal niya, no?
Mm-mm, tumahal ka na ng dalawa. Dalawang ano.
Ming, hindi ka ba lalayo? Sakit sa dagat mo.
Last na um, labas na namin to. Wala nang day, back to normal lang day off next week. Parang tinipid niya naman ako sa tubig.
Si Mari.
Ikaw mo naman ah.
Tinikman mo na ba?
Ikaw mo.
Ikaw ata umaapang mo eh. Hmm. Hmm.
Hindi pa eh.
Ito, dali kakain.
Bakit? Ang problema? Mamulot ka. Hmm. Ha?
Wala sa buhok ko.
Ay, naku.
Ito.
Bakit nga? Bakit? Ganun ka na. Oh, mag Magano ka na, kukuha na kita. Hmm, yan na. Hmm, yan. Hmm, ganun ka na. Ito. Okay. Tuturuan pa ako eh.
<clears throat> Yung matan, yung bata ang nagturo sa matanda.
Oh, ayan oh, oh, ayan oh, ayan oh, oh.
Your beautiful world.
Oh, yan na, go. Mm. Mm. Videohan ko daw siya.
Ano kutsilyo mo?
Yung pang ano ng slice ng bread. <laughs> Wala akong mabili-biling pang ano niya eh. So, ang dala-dala namin, sandok. <laughs> Sandok at saka yung uh, pang uh, ano ng sliced bread. At mamaya pakainin kita ng kanin.
Dito?
Mm, hindi nagmimerienda eh. Napangganang magmerienda. Hindi pa nakakabawi sa kanyang ano. Good.
<clears throat>
Yung mga tumatalong isda.
May nakita ka?
Saan yung, saan yung dati man na yung maraming nakahuli sila dito ng mga ano, yung, yung, yung parang yung tamban na maliliit. Yung tuyo, yung tuyo, pa kasi liliit ng tuyo noon, sinalok-salok lang nila ano, ano, nakaraang ano.
Doon, doon, doon sa may ano, batuhan.
Oh, dami.
Na ano yun?
Doon sa may batuhan, wala dito. <clears throat> Kasi maraming tao dito. Talagang ang dami nun. Para tuyo.
Hmm. Hindi kami nakakuha.
Kasi bawal na no.
After pandemic yun, ano. Hmm.
Ang dami nila nasalok ng baboy.
Dati open kaming kumukuha ng ano dito, ng uh, shell.
Hindi na kayo nagtutulya.
Ha?
Tulya ba yun?
Hindi, yung...
Ah, sa ano naman yon? Sa pintas yun?
So, hindi, dito nakakakuha tayo din. Kumukuha kami ng suso at saka ano, halaan.
Sa mga bato-batuhan. Doon sa may banda ron.
Ngayon bawal na. Last time tumigil kami kasi nabuwal si Manang sa ano, sa batuhan. Muntik ng mabagok.
Nadulas.
Eh, ima- imagine nyo naman.
Doon, doon kami na, doon ako nadulas eh.
Imagine, kumukuha, ka, kumukuha kami, anong oras Manang tayo pumupunta?
Alas dos.
Alas, alas dos ng gabi ng madaling araw kasi nga bawal. So, pupunta kami, panakaw lang. Alas dos ng madaling araw. Mayroon kaming uh, ilaw dito, yung parang flashlight dito sa noo.
Bisikleta pa. Bisikleta kami nun eh.
Tapos, may service kaming bisikleta. Tigisa kami. Nabuwal sa ano kasi madulas ang bato.
Ma, di mo na sana bibidyohan.
You know.
Todo.
Madulas ang bato.
Ingay ng makina, oh.
Wala na. Nadala. Hindi na kami umulit. Ang dami doon eh, no? Sa banda roon. Nga madulas lang ang bato.
Malumot.
Nadulas ako doon, grabe.
Nadulas si Manang. Hanap ako ng hanap kung nasaan na eh. Yung pala eh, nadukdok na doon sa sulo. Tuwing Sabado ng madaling araw, ano. <laughs> Sabado, para kami mga, naghihintay na kami every Saturday night para kami magnanakaw ba.
Yung ano, nagtalbos kayo, no?
Talbos at saka, <laughs> talbos at saka susuo nga.
Ay, panahon na ngayon, malamig na eh.
Para isang beses na lang.
Di pa naman, ano, nung, ano, nung mga ano noon, October, ganyan.
Tapos, babagungan namin. Ang sarap. Bagong at saka ano, um, sampalok mix. Oh, sarap na sabaw.
Sarap yun, ano, sinampalukan.
Mm-mm. Pinagtsatsagaan namin sungkitin yung ano, sa dami ng suso na kukuha namin, pinagtsatsagaan namin sungkitin.
Yan, sarap pa niya, malusong. Sausaw sa suka. Sarap.
Ang hirap pa magsungkit.
Nung una, nahirapan tayo eh.
No, pag naso pag nasobrahan ng ano ng
Pukpuk dito, pukpuk doon, martilyo doon, plies doon.
ng ano ng ng ng, ng pakulo ng ay na, ang hirap.
Plies doon, ala, hindi namin alam.
Plais at saka ano, perdible. Perdible pa sungkit namin.
No, maambon na.
Feeling mo lang.
Wala akong yun.
Baka laway ni Manang. Wala, hindi yan ng ulan, may bituin eh. Ano? Yung isa, ang laki. Wala, wala akong makita. Yun.
Ayun oh.
Ah.
Mm.
Ay, meron pala.
Mayroon kaya lang ano,
Mataas masyado.
Hindi maano dito, ano, di, kahit walang ilaw manang, hindi siya visible.
kasi may ilaw. Mm. Sa akin talagang
Hindi katulad sa Pinas na pag ano, oh,
kumpul-kumpul. Malinis ang langit ngayon.
So, mamaya na uli, guys, at ano, yung battery ng cellphone ko, nilalaan namin sa popo. <laughs> Ay, mamaya magpopo po, ha, ano, hahagisan na naman ako eh.
Mm.
Malolobat ako.
one hour and twenty minutes.
Alam mo, kulang yung chai.
Bakit?
Balik ko nga.
Look.
Malinis naman yan, no?
Magpopo kami mamaya.
Yung ano ba, Ming?
So, bye muna. Bye muna kami, guys. Bye muna. Mamaya na. Para ma-reserve ang aking batteries kay Popo.